Isang Representative Benny Abante, Marlon, ay tinawag na entitled brat ang isang V P Sara.
Okay. Bakit kayo? Hindi ba kayo entitled brat? <laughs>
Hindi, itong matandang ito, kukunin na lang at lalamunin na lang ng lupa, hindi pa umayos ng kanyang paglilingkod sa bansa o kung sinong distrito ang sinasakupan ng matandang to. Tinawag niya na entitled brat, Marlon.
Oh.
At lagi nilang kine-question magkano yung million niya na, na ano, na one hundred twenty-five.
one hundred twenty-five. Noong twenty twenty-three pa to ah.
Oh, sa paghahanap ko ng baho dito sa matandang Benny Abante na to, Marlon, nakita natin na ito pala ay nasangkot sa P D A F scam nung na one hundred eighty-nine million naman ang kinasasangkutan
Oh. Ah, kaya. Wow, mas malaking di hamak yan sa one hundred twenty-five na hinahanap mo, Manong.
na ginamit niya, Tatang. <laughs> Na ginamit niya, Marlon, sa mga uh, pagpa-fund ng mga fake N G Os, uh, foundation na owned by his pastor naman.
Oo.
Eh, alam mo ba, yung mga sa, sa, sa halagang yan, Marlon, di ba may, may nabibigyan ng mga ayuda, ng mga assistance, yung mga assist, uh, pinamigay niyang yon, eh, unknown persons and unlocated. So, saan napunta ang pera? Bakit may ginastos pero walang recipient?
Tama, napaka-ipokrito, no?
So, one hundred eighty-nine.
Kung magtanong ka, wagas, eh ikaw naman pala may ganyang issue na hindi maipaliwanag at mas malaki pang hindi hamak. Kung ikukumpara ang one hundred eighty-nine million sa one hundred twenty-five million pesos, malayong di hamak.
Yan, ito ay base naman sa isang article na aking nakita online about him. So, how true this is na hanggang ngayon ay hindi pa ito close, eh, titingnan natin.
Pam, hindi lang yan ah. Itong mga taong to, mga may, itong mga buhayan to, may mga axe to grind to kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil karamihan ngayon ng miyembro ng W A D Committee ay mga nasangkot kung hindi man sila yung mga kamag-anak nila uh, sa narcolis na inilabas ng Pangulong Rodrigo Duterte noong kasagsagan ng gera laban sa droga.
Mm-hmm.
So meron silang panahon ngayon na para gumanti at posible, posible, hindi ko sinasabing totoo agad ah, posible na ang nagdidikta sa kanila maliban yung Panginoon nila sa Kongreso at sa Palasyo ng Malacanang, ang nagdidikta rin sa kanila at nagpopondo ay ang sindikato mismo ng droga.
Sino?
Walang iba kundi ang mafia.